Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano magbayad ng Capital Gains Tax. Ano nga ba ang Capital Gains Tax o C G T? Ito yung buwis na binabayaran kapag kumikita ka sa pagbenta ng isang ari-arian tulad ng lupa o bahay. Ipinapataw ito kapag mas mataas ang presyo ng benta kesa sa orihinal na presyo ng pagbili. Halimbawa, bumili ka ng lupa sa halagang one million at naibenta sa one point five M. Ang five hundred na tubo ay papatawan ng capital gains tax. Ito yung requirements para makapagbayad ng C G T. Tax Identification Number ng seller and buyer, duly notarized deed of absolute sale, certified true copy ng tax declaration, sa City Hall nyo po ito makukuha. Tapos, certified true copy ng title sa Registry of Deeds or L R A nyo po ito makukuha. Kailangan nyo rin po ng sworn declaration of no improvement. Makukuha nyo po ito sa Assessor's Office. Kailangan nyo rin po ng validated na proof of payment na nagbayad kayo kay buyer. Pwede po itong deposit slip. Tapos si seller naman po gagawa ng acknowledged receipt para naman po sa proceeds na natanggap niya. Pag nakumpleto nyo na po yung requirements, pwede na po kayong pumunta sa B I R. Tandaan nyo po yung thirty days deadline. Once po kasi na na-notarize na yung deed of sale, kailangan nyo na po makapagbayad ng capital gains tax sa B I R. Kundi po magkakaroon po siya ng penalties and interest. Pumunta po sa Revenue District or B I R na may jurisdiction sa kinalalagyan ng lupa o bahay na bibilhin ninyo. I-assess po ng B I R yung mga documents na ibibigay nyo. Tapos yung capital gains tax po is six percent ng fair market value or yung contract price, whichever is higher. After nila makompute yung C G T na six percent, magbabayad na po kayo sa Authorized Agent Bank or A A B. Bibigyan naman po kayo ng listahan kung ano-anong bangko po yung pwede nyong pagbayaran nitong C G T. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nasagot namin ang inyong mga katanungan. Please like and subscribe to our channel. Maraming salamat po!